Ako si Mister.
Ako si Misis.
Unsa ba ang mga posibleng rason ngano ang mga parents mao man gyud ang mo desisyon sa problema sa ilang anak? Tungod ba siguro kay wa sila isalig sa ilang anak?
Dili gyud na pud malikayan, mister, sa mga parent, labi na kung makita nila ang ilahang anak nga weak.
There are parents nga mahadlok silang magkamali ang ilang mga anak mo na nga gusto nilang sila na moakos pagdesisyon. First of all, ang importante gyud kaayo is yung tinatawag na transparency. No, both ang bata ug ang ginikanan.
Aron malikayan ang dinagkong problema sa mga anak, dapat transparent ang parents ug ang mga anak.
Of course, kung ang bata dunay problema, ang bata dapat maging transparent, open siya sa iyahang mga ginikanan. Secondly, dapat ang communication constant yun, no?
Para mapangitaan og solusyon.
Oo. Pero you have to establish a personality nga maka-open ang imong
Oo, nga dili sila mahadlok.
Dakog bili tinuod ang opinion sa kanatong mga ginikanan kumikan kay doon na naman tay dakong kahibalo, no? Pero dili lagi nato dapat i-underestimate ang ato mga kabataan. Minaw sabta nila. We have to respect their opinions.
Oo. Although na ang dakong say sa parent, pero kinahanglan naa gyud ang participation sa anak sa pagpangita og solusyon sa maong problema.
Atagag dakong bili ang opinion sa mga parents, pero di po nato i-underestimate O atagan po nato sila higayon.
ang mga anak.
Diba, Mrs.?
Tama.
Ako si Mister.
Ako si Misis.